Grabe, tuwang-tuwa si Malia nung makita na ulit niya finally ang kanyang mama Cyber. Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV! Kung napanood nyo sa previous vlog natin doon sa kabilang Facebook page natin, which is ang Husky Pack TV Vlogs, alam nyo na finally nakauwi na dito sa mansyon si Cyber.
Pasok!
O, diba? Sumigaw pa talaga si Mother ng pasok kasi alam nyo naman ang pack members natin kapag narinig nila yon, papasok na talaga sila dito sa mansyon. Syempre, pati na rin nga si Cyber at heto na nga yung unang pagpasok niya ulit dito sa ating mansyon, pero hindi muna natin siya ipapakita sa lahat ng pack members natin. Naisipan kasi natin na dito nga muna siya unang idiretso kay Malia kasi alam nyo naman guys, si Malia ang palagi niyang kasama. Actually, marami rin nga sa inyo nagtatanong sa comment section kung kamusta daw ba si Malia, kung di ba daw niya hinahanap si Cyber. Actually guys, kawawa rin talaga si Malia kasi simula pa man nung mapunta sa vet si Cyber ay talagang lagi na siyang naghahaw. Palagi nga niya hinahanap ang mama Cyber niya at ramdam rin niya na palagi na nga siyang walang kasama ngayon. Siguro rin nga na-expect niya na pagsigaw ni Mother ng paso kanina ay papasok nga ang kanyang mama Cyber, pero nagtaka siya dito kung bakit kahoy yung dala-dala ng mother niya. Wala na lang rin nga nagawa dito si Mother kundi mag-sorry kay Malia dahil eto na nga lang abo ni Cyber yung naiuwi niya sa kanya. Kita-kita niyo rin naman talaga kay Malia yung pagtataka, halos tingin-tingin na nga lang din siya pero kumakaway-kaway yung buntot niya dahil hindi niya alam kung paano siya magre-react. Dahil sinasabi nga ni Mother dito kay Malia na eto na nga daw si Cyber, yan nga abo na lang siya ngayon umuwi dito sa ating mansyon. Alam niyo ba, nakakatuwa sa bonding talaga ni Malia at ni Cyber ay talagang kahit alpha itong si Malia at mas dominant siya kaysa sa iba nating pack members, pagdating naman sa kanyang mama Cyber ay tiklop na tiklop talaga siya. Imagine nyo naman, sobrang liit ni Cyber tapos alpha talaga si Malia, mas malaki rin nga siya pero mas takot po si Malia kay Cyber. Kung ibang pack members nga natin, easy-easy lang kay Malia na bargasin, si Cyber naman sobra yung respeto ni Malia when it comes sa kanyang mama Cyber. Naalala ko nga ang laging eksena dito sa taas sa kanilang room ay palaging agawan ng pagkain. Kapag kasi talaga kumakain sila, nauunang matapos si Malia tapos si Cyber ay laging may tira pa. Pero dahil sobrang damot nga ni Cyber, hindi niya nga ipapamigay yung tira niya kahit kay Malia. Kaya naman si Malia umiiyak na lang sa gedli at naghihintay nga na ibigay sa kanya ng kanyang mama Cyber yung pagkaing tira. Si Cyber naman sa sobrang damot, kahit ayaw na niya yung pagkain, hindi talaga niya hinahayaan na maagaw ng iba. Kaya naman si Malia ang tagal-tagal palaging umiiyak. Pero never nga niyang binargas ang kanyang mama Cyber. Ganon kataas yung respeto niya sa kanyang mama. Tapos ngayon nga napapansin namin na nalulungkot rin talaga siya dahil nga wala na siyang kasama at siguro nagtataka na rin nga siya kung saan ba nagpunta si Cyber. Kaya naman nga naisipan namin na dito na lang nga siya muna idiretso kay Malia. Para naman sa iba nating pack members, doon nyo na nga lang abangan yung video ng pagmi-meet ulit nila kay Cyber sa ating second page.